Pagkasama ang pamilya Marcos, gusto kong ibangon ng dangal ng aking ama. Sa pamamagitan ng na nagpagtratrabaho para sa bayan, sinikap kong maging mabuting gobernador. Kinatawan, senador, hindi ako halos nagpapahinga mag-iwan sana ng legasya na kapag sinabing Marcos, na bawi na namin ang tingin sa nakaraan. Ngunit sa kagustuhan kong maging responsableng anak, matupad ang pangako ko sa aking ama, labi ko akong maging mabuting kapatid. Naging mahina ako kay Bongbong. sa lahat ng mga leader at tagapagpatupad ng batas. Siya ang Pangulo natin ngayon. Sinabi ko kung anong kalagayan niya ngayon. Tulungan niyo akong mapabuti ang kanyang kalagayan. Tulungan niyo akong matulungan siya. Hindi niya ako kalaban. Ang kalaban niya problema at gaya ng bayan, alam ko rin ano ang solusyon. Sa pagkakawatak-watak, patuloy na pamumulitika, pag nanasa sa kapangyarihan ng mga talunan naman, kaguluhan sa Mindanao, alanganing gera, sa China at Estados Unidos. Kawalang pananagutan sa flood control kan, Karapalan takipan. Panggigipit sa hindi kaalyado. Pagkakanulo sa kapwa Pilipino. Pagdakip sa dating Pangulong matanda't may sakit upang ihagis lamang sa bansang dayuhan. Pagsagsag ng piso, paglaganap ng gutom, paghihingalo ng ekonomiya at pagsasawalang bahala sa taong bayan. Ang delubyo kalamidad na nagdudulot ng parusa. Ang korupsyon na nauwi sa kawalan ng tiwala at justisya sa Pilipinas. Sa kanyang pamahalaan, lahat ng yan ay masusolusyonan. Kung ikaw, aking kapatid, sa ayos ng iyong sariling kalusugan. Sorry, tayo na. Natin. Kapag humupa ang ingay sa politika, kapag umuwi na kami sa aming pamilya, hindi bilang senador, kundi bilang ate, bilang si Manang Aimee ni Bonget sasabihin sa harap ng taong bayan, sa harap ninyong lahat at sa harap ni Bongbong. Bonget, magtatatlong taon na tayong hindi nagkakausap. Tatlong ko taon ko nang sinusubukan muli na ako'y pakinggan. Siguro ngayon ay makakariting ng buo ang gusto kong sabihin. Walang mababawasan, hindi madagdagal. Bongbong, nag-aalala sa'yo ano si Manang. Na si Tuwing nakikita kita sa TV, gusto kitang puntahan. Napakalaki ng pinagbago mo. Itsura, pagsasalita, takbo ng pag-isip. Minsan, napapatanong ako sa sarili ko, ikaw pa ba yan? Si Bongbong ba talaga yang nakikita ko? Pero ako, haling ko, ako pa rin ito pare ng ate mo na tumayong amat ina sa inyo sa ibang bansa. Ang kasama no sa sumubok na sanggain lahat ng sakit para sa iyo. Ang kapatid mo na hindi mo kailangan hingan ng tawad dahil agad ka nang iniintindi at tatanggapin dahil mahal kita. Nasa bagong tipan, kay Lucas, Kapitulo labing pito, versikulo tres hanggang apat. Kung magkasala ang iyong kapatid, sawayin mo siya. At kung siya'y magsisi, patawarin mo siya. Tama na, ading ko. Tapusin mo na ang paghihirap mo at ng bayan. Kaya noong umalis tayo sa palasyo, kaya ko pa rin hawakan ang iyong kamay. Sinisisi ko ang sarili ko dahil hindi ako nakinig sa mga sumbong. Hindi ako nakialam, hindi ako maniwala, pero hindi pa huli ang lahat. Tama na, ading ko. Magpahiga na tayo. Umuwi na tayo. Magpahiga at nangangako ako, hindi ako malilingat, hindi ako magkukulang. Lahat ng kasama mo ngayon, hindi natin kasama sa pinakamadilim na bahagi ng buhay natin. Kasama mo sila ngayon dahil nasa taas ka pa. Ako, lahat ang ating mga tunay na kapatid dito sa Luneta ang kasama mo kahit magdilim ulit ang lahat kalikuran mo ang iniisip at ibinukulong nilang ambition. Unahin na natin ang kalusugan mo dahil sa adiksyon Nako, adik talaga ng malubhang karamdaman ang buong bansang Pilipino. Grabe. Na si Mami, alagaan na lang natin ang isa't isa. Kaliwat kanan man ang panghuhusga sa akin. Malinaw sa aking puso na dapat mauna ang Diyos, ang bayan, pamilya at sarili sa mga oras na ito Bonget, gusto kong malaman mo na hindi kina sinusukuan hindi ko kakayanin kung mapapahamak ka kaya hinihingi ko na tayo'y umuwi na mamahinga alang sa iyong kalusugan kaya kong mabigo at mawala sa iyo ang posisyon pero hindi ko kayang mawala ka sa amin Good. ayusin mo ang sarili mo magpagamot alisin ang droga sa iyong sistema wala ako ibang gusto kundi gumaling ka malampasan natin ito muli dahil wala akong ibang hinahangad bilang ate maging masaya ka maging ligtas sa pangalib malusog matagumpay sa buhay itama ang mali labanan ang addiction ako hindi kailanman aalis sa iyong tabi susuporta hindi titigil manalangin kasama ninyo dito sa Luneta at sa buong mundo dahil iyon naman ang tungkulin at ibig sabihin ng salitang kapatid. Kapatid, mabuhay kayong magkakapatid. Mga kaibigan maraming, maraming.